Sarap niyan. Haha! Yon mga kabayan, tayo ay mamamana na ulit. Gawa ng wala tayong pasok. Babalikan natin yung ating spot dito sa nahulihan natin ng marami. Ah, tingnan natin kung suswertehin tayo at mabibiyayaan ulit tayo ng maraming isda ngayong araw na ito. Kasama ko nga pala yung aking utol. Yan, taga-bitbit ng helmet tsaka mga gamit. Tara mga kabayan, at tayo ay mag-spear fishing na ulit. Let's go! Iwanan lang natin yung ating motor dyan mga kabayan. Bali yung mga motor na yan, yan yung mga nagbabangka dito, mga nangangawil naman sila. Mga tropa din natin yan. Ito yung dinadaanan namin dito. Yan. Tingnan natin mga kabayan yung dagat dito sa Mabini, Batangas. Bali nasa sixty kilometer yung aming biniyahe. Kulang-kulang dalawang oras yung biyahe para makapunta dito sa ating spot. Sa spot ni na R twenty. Shoutout nga pala yung mamamana dito sa Mabini, Batangas. Pahiram muna ng inyong spot ngayong araw na ito. At baka sakali mabiyayaan ng magandang huli. Yan mga kabayan. Ito yung ating spot ngayong araw na ito. Yan nga palang bundok na yan mga kabayan. Yan yung Anilao, yan na yan oh. Yan yung Anilao, isla. Ayan. Ayan mga kabayan oh. Uy, napakaganda ng tubig. Oh. Oh, shout out dyan mga kabayan, mamamana. Kalmado ang tubig. Sana walang agos. Sana walang agos para hindi kami mahirapan paglangoy. Yun. Aha. Dito muna kami tatambay sa aming tambayan. Ah. Yeah. Ah. Masarap talagang mamana mga kabayan. Kahit mahirap, eh nag-e-enjoy naman. Ayan. Dito muna tayo tatambay. Ayan oh. Dito tayo. Yan mga kabayan, magbibihis na ako para makalangoy na, para may pang-ulam muna. Pagpapahapon kasi kami dito.
Ay mga kabayan, oh. Nakahuli tayo ng isang piraso pang ulam natin ngayong tanghalian. Mumukbangin namin yan ng aking kapatid. Iihawin natin to. Yahoo!
Uh. Haha! Naihaw na natin yung ating nahuli. Medyo marami lang langaw pero ayos na yan. May, may pambugaw naman tayo. Oh. So, ba natin na. Gi. Yan ang aking kapatid. Magmumukbang kami ngayon ng Big Eye Trevally. Mm-hmm, ayos. Yan. Bugawan lang natin ng langaw mga kabayan. Hmm. Ano? Wow naman. Masarap niyan. Ang isdang yan mga kabayan ay nasa nasa, nasa tatlong kilo siguro yan. Oh, at aming mumukbangin yan ngayon. Hmm. Sarap.
Nasa kukunin mo ko.
Hmm.